Hello guys! Welcome back to my channel. This is Shan Garcia. And once again, mayroon na naman po akong kay bagong kaibigan <laughs> dito sa atin. Yan, bago sila dito, bago din sila. Ba? Galing ng Cyprus!
Cyprus.
<laughs> Galing sila ng Cyprus ito. One week pa lang, no?
Oo, 1 week.
One week pa lang siya dito. Si ate, yung kasama namin isa dito. Si ano to, si Ellen, no? Ito, si Ate Joyce. Ayan, may sasakyan! Baka masagasaan tayo. Kaya maglilibot lang kami dito. Punta daw kami ng McDonald's dito sa Athens. Sorry, walang Jollibee dito. <laughs> Ayan, mag-vlog muna kami, guys. Ayan, travel from Athens, Greece.
Pero meron kang card.
Ayan, yung travel ni ano, ni Shan dito sa. So, nagkakaroon tayo ng mga iba't ibang mga kaibigan dito, guys.
Tanong tayo kasi ang busy namin kasi meron
Ayan, si Ate Joyce. Ate Joyce, 3 months pa lang siya dito. <laughs> Buti pa sila nandito na, from Cyprus.
Eh, dito ka rin naman ah.
Ako rin nandito, pero hindi pa talaga dito.
Buti nga ikaw eh.
<laughs>
Buti nga ikaw, paturtur lang.
Tourist lang.
Diba?
<laughs> Travel lang, travel vlog. Ayan.
Travel lang.
Abang lang kami ng bus muna. Pupunta kami ng Monastiraki. Yan. Pupunta kami, ituturo ko ulit sila. Ay, sila yung itutur ko. <laughs> Sila yung itutur ko kasi matagal na akong pabalik-balik dito. Bakit ano yun? Ay, chika sila. Ay, mag-hi ka sa family mo para mapanood ka nila.
Ano yan?
Sa YouTube ito. Ayan, isisend ko sa'yo, ha?
Live yan? Live ba?
No, not live. I-upload ko siya sa YouTube. Ayan, guys. Sa mga taga Isabela sa family po ni Sister <laughs> Ellen, hello! Nandito na siya sa Athens! <laughs>
Wala pa nakakaalam.
Ay, wala pang nakakaalam. Ito na, malalaman niyo na! <laughs> Vulgar na. Wala pa po palang nakakaalam sa family niya. Na nandito na siya sa Athens! Welcome back to Athens! Ayan. No, welcome back. Welcome to Athens, Greece. <laughs> O, diba? Ilan ang anak mo sa Pilipinas? Uy, may anak siya, dalawa. Malalaki na.
Ayan, sa mga anak po ni Sister Helen. Hello! Ang mama niyo nandito na siya sa Athens. So, di ba? Ang saya. Wala na siya sa Cyprus. <laughs> Ay, ikaw ate. Ito, si ate sa Ilocos naman to. O ate, mag-hi ka sa mga anak mo.
Davao.
Ay, Davao.
Single po.
Sa Davao pala siya. Hindi siya sa Ilocos. Single. Single pero mayaman na si ate kasi single lang siya. <laughs> Andito na rin siya sa ano. Nakalipad na siya ng Athens from Cyprus. Ano? Kami ano, Acropolis, dun sa may parang ano.
Doon ka sa bundok.
Oo. Punta na kami dun eh.
Kailan?
Ah, nag-vlog na rin ako. Meron na rin akong vlog. Mga kasama ko. Nakasakay pa kami ng bus, guys. So, mag-sightseeing muna tayo dito, guys.
Update na lang later. Yes, pwede siya pumunta rito.
Oh, pumunta ka na dun sa country mo. At doon, no. <laughs> I-drive mo. Ay, ang cute ng mga ano, pigeons. So, Rom, look! <laughs> Dami nila, guys.
Ayun nga, malapit tayo sa ano, sa Acropolis. Tatanaw na dito.
Punta tayo sa parliament, sa presidential ano. <laughs> Sa presidential palace sa Malacanang.
Isang beses, pangalawang beses ko lang makakita.
Sa Malacanang ng Malacanang ng Athens pala. <laughs> Palibhasa Lebanon lagi, ayan.
Diretso na tayo sa ano.
Nasa Athens na pala tayo. Ayan ang bahay namin, malapit lang dito. Ayan, malapit lang kami dito, guys.
Diba? Mas malaki nasa ito kaysa sa Limassol.
Kayo. Oy, dalawang lady. Yan. Ganda ng posisyon nyo dyan, ah. <laughs> Ayan guys, yung view namin. Medyo naligaw kami. Lumampas. <laughs> So, diretsuhin na namin ito hanggang dulo ng bus na to. So, ayan yung bus. Guys, dahil lumampas kami, sasagad na namin to hanggang dulo ng bus na to. At tapos, mag-turn kami. <laughs> Go back to Parliament.
Na yung end ng bus namin. Ito yung sinakyan namin. 550 siya. So, ito yung end na ng bus ng 550. Actually, naligaw kami guys. Dito kami sasakay mamaya. Ayan, pabalik. Ayan pala yung sasakyan natin, oh. Yung tren. Ayan. <laughs> So, mamamasyal muna kami dito guys.
Para
Para, ano, makita naman namin ang ibang lugar. So, mas maganda yung naligaw kami. <laughs> O, di ba? Ayan. Ito yung tren na sasakyan namin mamaya. Papunta sa aming pupuntahan. Actually, guys, naghahanap kami ng McDonald's. So, pupunta kami ng McDonald's. Ayan, guys, yung tren na pupuntahan na ay sasakyan namin. O, di ba? So, dito daw merong dagat. So, mamamasyal muna kami over there. Dito lang kami. At hinihintay ko yung dalawa kong kasama from Cyprus. Wait lang, andito sila. Asan si ate? Ayun, nagbibideo si ate. Kaya ito, mag-walk-walk kami dito guys. <laughs> Ate Joyce, halika na dito. Ayan, thank you so much for watching. Stay tuned. Stay tuned. May pupuntahan pa kami. Ayan, abang-abangan nyo yung aking travel vlog dito sa Athens.
Ano ganito?
Mag-hi ka na, naligaw kami. Ay, ate. Oh.
Masaya po akong maligaw.
<laughs> Masayang maligaw para maka-alam ng bagong lugar dito sa Athens. So, di ba? Guys, hindi namin alam dito. So, mayroon naman kaming bibig para magtanong. <laughs> Tanong-tanong na lang. So, hindi natin alam. Naligaw ang mga Pinay. Ang mga travelers. Naligaw.
Pero kami ni School, mga kainan
Yan ang mga kasama ko from Cyprus and from Lebanon. Ay, ito yung
lang tayo nasa, para lang tayo nasayaan na andyan na pala.
nasa Marina na tayo. O, di ba? Ang gandang maligaw. Nakapunta tayo ng Marina. <laughs> Nag-explore tayo, di ba?
Ah, Flisbos Marina. Mainit.
Ito yung Marina.
Ayan o.
Museum. May entrance yata dito eh. Dito sa Marina Bay. Marina Bay ba to?
Ayan o. Ayan o.
Oh yes, Marina. Flisbos Marina. Ayan, nasa Flisbos Marina kami guys. Ayan, stroll muna tayo dito sa napakagandang lugar. Sis, mag-hi ka. Ayan. Oh, mukhang maganda rito. Wala bang kainan dito? <laughs> Gutom na ako. <laughs> Baka meron. Ayan yung isa nating friendship. Ayan guys. Ito pala may kainan. <laughs>
Ba't ako lang yata nakapalda at
Ako nakapalda. Oh, nakabistida galing ng church, guys. Ayan, ang ganda.
Ayan, may TBI Fridays.
Oh, wow! May pagkain yata dito.
May Fridays, so.
May Fridays. Ayun, ang ganda. Wow, ang ganda palang maligaw. <laughs> Ang ganda maligaw. Oh, nakapunta tuloy tayo ng Marina. Oh, ang ganda. Nice. Tara, doon tayo. Dito na rin tayo kumain. Ha?
Hindi, ang karinig ka ng photography.
Ha? Ayaw niyo kumain dito o sa McDonald's tayo kakain?
Ano na?
Sa ano, malapit lang sa Parliament yun. So guys, ayan, ang ganda guys. Sakay tayo ng ferry. <laughs> Wow. So good.
Ayun na. Marami to.
Ganda, no? Ito muna tayo sa ano.
Doon ang maganda.
Ang ganda ng views. Ang ganda. Ito Fridays. Ganda guys. Sobra. Sobra. <laughs> Ayan guys. <laughs> Napadpad kami sa napakagandang lugar. So amazing. Amazing place guys.
Wow. Over there.
Wow, mapapawaw na lang tayo.
Ang ganda. Mga ano nila.
Beautiful lady. <laughs> Ate Joy, nag-enjoy ka yata.
Sarap maligaw sa.
Ang gandang maligaw pala.
Oh, magpicture tayo dyan, oh.
<laughs> Oo, picture tayo. Picture, picture muna tayo, guys. So, ang ganda, guys. Ang ganda talaga ng lugar. Look. Wow.
Hello!
Napakaganda ng Marina. Ang Marina. Wow. Wow. <laughs> Mapapawaw ka talaga.